Hello mga kasuki, kumusta nga po tayong lahat? For today's video, maaga nga pala kaming gumising ng aking asawa. At dahil Lunes nga ngayon ay may pasok nga ang mga estudyante. At nang matapos na nga ako magluto at maglinis ng aming bahay, dito naman ako dumiretso sa aming tindahan. At kung makikita nyo naman ay medyo may laman naman ang aming tindahan. Sari-sari store nga ang karaniwang negosyo na ating makikita kahit saan naman tayong lugar pumunta. At kung may sari-sari store nga ang isang pamilya, ito nga ay nakakatulong ng kaunti pang pinansyal. At sa isang tindera talaga, ito'y araw-araw na routine maglinis, magwalis, magpunas sa ating tindahan. Sa mga nagtatanong kung ako ay nagkapautang sa aking tindahan, oo, nagkapautang nga ako sa aking tindahan. At kusa rin naman sila nagbabayad at yung iba naman ay kailangan pa nga naman silang singilin. Hindi masama ang mangutang dahil hindi natin ito matanggihan. Wala sanang masama kung ito ay binabayaran ng iba, kadalas ay tinatakbuhan lang. At minsan nga ay dinadaan-daanan ka na lang at meron na nga sakit sa kalimot. Ang responsibilidad sa paniningil ay nasa nagpapautang. Kung mahina ang loob natin na maningil, ay umiwas magpautang dahil maaari nga makasira ng relasyon. Dahil ito nga ay paghahantungan na hindi pagkakaunawaan. At ito pa nga rin ako, tuloy-tuloy pa nga rin ako sa pag-aayos ng aking store. At gusto ko kasi maging maayos, maganda at tingnan ang aking store. Kahapon nga pala ay namili kami para nga madagdagan ang aming mga paninda. At di nga namin ipagkakailan na nangutang nga kami sa Bombay. At para nga madagdagan ang ating mga paninda, ang mga kasabihan niya, ang tao nagigipit sa Bombay nga kumakapit. At sa unang pandinig nga ay nakakatuwa nga, ngunit kung pag-isipin mo ito ng malalim, ito nga ay naglalarawan ng kahirapan nga ng buhay. Marahil halos lahat nga tayo sa isang punto ay nakararanas ng mangutang upang punan ng kakulangan sa araw-araw nga nating panggastos. Pag hindi nga sa negosyo ginamit ang pera, hindi nga ito mababayaran. Ang kawalan ng disiplina sa sarili lamang ang makapaghukay sa atin ng kautangan. Walang diferensya kung mababa man o mataas ang interes ng ating inutang. Basta't manatiling mas malaki ang maitubo sa pera ng inutang. Kahit maliit lang ang interes sa kinuha, at kung hindi mo naman ginamit sa pagkakitaan ay mababaon ka pa rin sa utang. Sa atin mga kasuki, hindi naman masama ang mangutang o magpautang. Pero kung gagamitin naman natin ng maayos ang inutang, baka yan naman ang simula ng ikayayaman nga natin. Isipin mo nga, mula sa wala, nagkakaroon tapos pwede pang lumago. Kaya kung wala ka, pwede ka naman mangutang, maging responsable lang tayo sa ating pagbayad. And guys, hanggang dito na lamang po. Salamat po.